Ang pag-aasawa daw ay maihahalintulad sa isang kanin na isusubo na iluluwa kapag napaso. Ibig sabihin, ito po ay kapag naisubo na natin ay hindi na maaaring iluwa kung tayo ay mapaso. At kapag naman tayo ay nagpakasal o nag-asawa na, hindi na rin natin ito maibabalik pa na tayo ay single o walang asawa. Tayo po ay naroon na sa ikalawang yugto ng ating buhay. Ang buhay may asawa. Dito po ay makikita natin kung tayo ay makakatindig na sa ating sariling paa. Kasabihan po yun at makakalipad sa ating matatag na pakpak. Kaya po ang pag-aasawa ay pagsasarili. Subalit hindi po tungkol dito ang ating paksa na ibabahagi ko sa inyo. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang sukob, pagpapakasal ng dalawang tao. Ano nga ba ang sukob? Ang sukob ay pagpapakasal ng dalawang ikakasal na ito ay magkapatid. Halimbawa po, ikakasal si ate ng January ng the same year at si kuya ay ikakasal din sa iba ng the same year. Kunyari po ay August o September. Kumbaga, ito po ay pagpapakasal ng parehong taon. Ang tawag po doon ay sukob. Ano ang masama kapag tayo ay ikinasal ng sukob o sa kasal na sukob? Marahil marami po ang mga kasabihan nating namana noong unang panahon at isa na nga po itong namana natin ito tungkol sa sukob. Kapag daw po ang dalawang tao na magkapatid ay ikinasal ng sukob sa taon sa magkaibang kapartner, hindi naman po sila yung nagpakasal, ay magiging Ang kahihinatnan ng kanilang buhay, ang isa ay hindi maganda, subalit ang isa ay magtatagumpay. Kumbaga po ang kahihinatnan ay hindi parehas na kapalaran. Swertihan na nga lang po kung sino ang magkakaroon ng magandang kapalaran pagkatapos ng sila ay ikasal. Kaya kung kaya pong maiwasan ang mga bagay na ito ay dapat nating iwasan. Kung tutuusin, 12 months lang naman po ang ating hihintayin. Kumbaga magpakasal ng February, ilang buwan na lang yon bago mag-January. Tatapusin na lang po ang isang taon at sa susunod na taon, basta po matapos lang, ay pwede naman. Dahil ang mga ganito pong pamahiin o kasabihan ay maraming nagpapatotoo na ito ay totoo. Mayroon din namang nagsasabi na ito ay maaari ding makontra o mabigyan ng lunas upang hindi danasin ng dalawang ikinasal ng parehong taon na magkapatid. Ang iba po ang sinasabi ay huwag magpapangita ng isang taon ang magkapatid. Aba, pwede po ba yun? Kunyari may okasyon, may nawala sa pamilya, kailangan mong dalawin ang may sakit mong magulang. Hindi po kayo pwede magkita. Pwede po pala, kunyari mag-i-schedule, oy, pupunta ako ng ganon, kailangan huwag kayong pupunta ng araw na ako ay pupunta. Nasa pag-uusap naman po yun. Kaya kailangan ay sundin ang mga ganong uri ng pamahiin nang ito ay makontra. Ang iba naman po ang sinasabi para ito ay makontra, ang isinuot na pangkasal nung dalawang ikinasal na nauna ay siya ring isusuot ng susunod na ikakasal. Unfair naman po yata yun kasi baka mataba Yung susunod at payat yung isa, paano kaya yung kakasya? At saka tayo pong mga Pilipino ay may pride pagdating sa ganon. Ang gusto, hangga't maaari ay bago ang ating susuotin. At ito namang ikinasal, hangga't maaari, kahit hindi na niya ito gagamitin, ay itinatago ng pagkakatago-tago na akala mo ay napaka-precious nun. Pero sa bagay, precious thing nga po ang pinagkasalan. Dahil dito po ay nakita natin kung gaano tayo minahal ng ating kabiyak dahil tayo ay pinakasalan. So, hindi po maaari yung pangontra na yun para sa akin. Pero kung magkasukat naman sila at konti lang ang diferensya para sila pwedeng magpangita ng sa buong taon, edi maghiraman na lang sila. At ang isusunod ko naman po ngayon ay ang orasyon para sa sugal. Kasi yung isa ko pong content ay tinanggal dahil ang violation po ay mayroong nagsasabong na manok. Yun po pala ay bawal. So, ibabahagi ko na lang po ito, orasyon na ito. Ito po ang orasyon. Asher Tum. Bigkasin ng 3 beses ang orasyon at iihip sa dalawang palad. At pagkatapos ay pumalakpak ng 3 beses din. Hindi naman po yung palakpak na sobrang lakas na makakaagaw ng atensyon ng ating mga kasama. Simpleng palakpak lamang po. At ito ay gagawin nyo bago tumaya sa pagsusugal. So, kung ang inyong pong sugal ay kasino, gawin nyo po ang ritual kapag kayo ay nadoon na ng pasimple. Kung sa mga online naman po, pwede naman po kayong pumalakpak ng malakas habang kayo ay nagsusugal o tataya pa lamang.
Ang mga ganito pong orasyon o paggamit ng orasyon ay hindi nakukuha sa isang beses lamang na pagtalab. Kailangan po ito ay lagi ninyong babanggitin o uusalin, dadasalin, nang ito po hanggang sa ito po ay tumalab. Mainam po na ito ay atin munang pag-aralan hanggang sa ito ay ating matutunan. Kumbaga po ay practice makes perfect. Lagi po natin munang practice-practicein, tapos kapag po tayo ay lalaban na, tiyak po na ito ay talab na. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Huwag pa rin po tayong makalimot na magdasal sa ating lumikha, sapagkat siya lang po ang tunay na makakapagbigay sa atin ng tunay na pagpapala. Kaya ang pagdarasal po ay isang bagay na dapat nating gawin araw-araw. Nang sa ganon, anuman ang ating naisin sa buhay ay kanyang pagkakaloob sa atin ng maluwag.